Hello my friend, good morning, good afternoon, and good evening sa'yo. I hope you're doing well. In this video, ituturo ko
Naman sa'yo kung paano ba natin gagawin na
Papabilisin natin yung
speed ng video natin dito sa Shotcut or gagawin din natin siyang slow-mo. Ito ay tanong mismo ni Kevin. So hi sa'yo Kevin, no? Thank you so much sa pag-comment sa ating video. So ngayon, let's start. Ngayon, for sure alam mo na yung mag-export kasi for sure pinanood mo yung video natin. Ngayon, paano nga ba yung mag-fast forward and mag-slow motion? Baka sinearch mo na dito sa ano yan eh, sa filters, 'di ba? Baka tiningnan mo dito, clinic mo to, tapos baka tiningnan mo sa filters, tapos nag-search ka diyan ng speed, 'di ba? Hindi mo mahahanap diyan, wala diyan, 'di ba? Baka clinic mo diyan speed, 'di ba? O, wala kang makikita na speed diyan. So asan ba siya? Dito siya ngayon sa ano, balik natin. Nandito siya sa properties. Okay. Dito siya sa properties. Click mo yung properties. Ayan. Pagka-click mo ng properties, lalabas ito. And nakalagay dito, speed, ika nga, diba? Ito yung video natin. So, kung ipi-play natin yung video natin, 1, 2, 3, go. Hello my friend, good morning, good afternoon, and good evening sa'yo, no? I hope you're doing well. In this video, ituturo ko naman sa'yo kung paano ba natin gagawin na papabilisin natin yung speed ng video. Oh, di ba? So, nag-shoot ako ng video na to kanina. And gagawin natin is papabilisin natin yung speed. So, pumunta ka dito sa ano, sa properties, no? Ito yun. Diba? Galing tayo sa playlist. Ito, nakita natin playlist and pumunta ka dito sa properties. And then, pagkatapos, i-click mo ito, diba? May nakalagay dyan na 1. Ibig sabihin ng 1 is 1 yung normal speed niya. And then, pagka, halimbawa, na-click mo to, itong mismong nasa timeline natin, nasa video track, nakalagay dito red, diba? And then, edit mo dito, gawin mong number 2. And delete natin, ginawa natin number 2, and click enter. After, ayan. Ayun. Pagka-click mo ng number 2, ayan, pansinin mo, lumiit, ganun. So, kung ipi-play natin itong video, tingnan natin ha.
Hello my friend, good morning, good afternoon, and good evening sa'yo. I hope you're doing well. In this video, ituturo ko naman sa'yo kung paano ba natin gagawin na papabilisin natin yung speed ng video natin dito sa Shotcut or gagawin.
Oh, 'di ba? So, ganun siya, no? Ganun siya ganun tayo mag-edit ng video na fast and slow-mo. Eh, paano naman, ano, Vlad, pag slow-mo, ganun. So, halimbawa, punta tayo dito sa ano, dito sa may part na to.
Hello my friend, good morning, good afternoon, and good evening sa'yo. I hope you're doing well. In this video, ituturo
Ah, dito. I-click mo yung cut. Click mo yung cut. Control S pala. Ay, hindi. S lang. And then, pagka-click mo ng S, ayan, may nakita ka na na-cut yan. So, dito sa naka-highlight na to, pwede mong ibalik yan sa ano eh. Pwede mong ibalik sa normal. Ito yung trick. Click mo number 1.
Tapos, after nun, babalik ito sa normal. Ito mismo. Bumalik siya sa normal. Kaya kung i-play natin yan dito, sa'yo kung paano ba natin gagawin, diba? Bumalik. Eh, ano naman, paano naman pagka halimbawa gusto natin i-slow mo? Gawa, punta tayo dito, click mo yung S. Basta naka-highlight yan, naka-highlight ng red, tapos nandito yung linya, click mo lang yung S. Pagka-click mo ng S, automatic maano yan, makakat, diba? And then, ang gawin mo, since na naka-highlight ito, diba? Naka-normal na speed, gawin mo is ano dito eh. Gawin mo siya ng 0. Tapos, 0.5. Or, ayan. Ayan, dito. Gawin mong 0.5. Parang kalahati lang, ganun. Tapos, click mo yung enter. Tapos, ang mangyayari nun, mag-slow mo to. Ayan, humaba, oh. Tignan mo, ah. Pe-play natin.
Natin yung speed ng video.
Oh, diba? Ganun lang. So, kung i-play natin to, tignan mo, from the beginning, eto na.
Hello my friend, good morning, good afternoon, and good evening sa'yo. No? I hope you're doing well. In this video, ituturo ko naman
Naman sa'yo kung paano ba natin gagawin na
Papabilisin natin yung
So, ayun lang. So, I hope marami kang natutunan dito, Kevin. And yung mga nanonood dito, no, make sure na i-hit mo yung like button, comment down below kung ano yung mga natutunan mo sa video na to. Click the subscribe button, hit the notification bell para lagi kang updated sa ating mga panibagong exploration, no? And together, let's explore beyond learning. Peace out.